I trending!
Ay! Trending!
I trending! I trending!
She may not like the content of my answer, but I am answering. She may not like, she may not like, she may not like.
I trending!
IFM.
Eto na! Ang ating iTrending, Tuesday edition, November 11, 2025. Mga idol, ano sa ninyo, ano? Magkamukha ba talaga itong si Piolo Pascual at saka si Eman Pacquiao? Talagang pareho sila, no? Pareho silang dalawa na makapaglaglag ng salawal. Ayan. Ano ba nangyari kasi? Kaloka talaga ang reaksyon ng mga girlas at saka mga Becky Moan sa paghaharap nina Piolo Pascual at saka Eman Bacosa Pacquiao. Dahil humamig talaga ang magandang mensahe. Ano bang talaga ang mensahe, uminit ka mo sa pagtatagpo ng dalawa. Ang daming ang kinilig at syempre humiling pa na sana magkasama daw silang dalawa sa iisang pelikula. Ano to, parang meet and greet? Meron silang meet and greet? Bakit, paano nangyari yun kaya? Ano mga idol? At itong si Eman, stay humble pa rin siya kahit kapapanalo niya lang kamakailan lang, di ba? Okay? At ang daming sumisigaw, OMG, ang gwapo talaga, so gwapo. Ah. May is falling down. <laughs> Ano ba yung falling down na yun? Natatawa ko talaga. Sino ba naman kasi ang hindi mahuhulog ang <laughs> para lang ngipin na mahulog ah. Hulog. Akin lang si Piolo, sabi nung isa. No, akin si Eman. <laughs> Ano ba yan? Kaya marami ang nagwi-wish na magkasama sa isang pelikula ang dalawa at talagang panalo ang kanilang pelikula tatabo sa takilya. Well, marami ang nakapansin na parang ang bait-bait talaga ng anak ni Manny Pacquiao, no? Bukod sa magalang at mahinahong magsalita, at maramdaman mo talaga na makadiyos. Bongga talaga, idol. So, looking forward na magkasama silang dalawa at abangan na lang natin kung meron silang gagawing pelikula.
Si P at saka si E. Ayan. Si P at saka si E may PE. <laughs> May PE. Oy, maulang araw po sa inyo lahat mga idol. Oh, baka <laughs> agsardeng tatudo na, di nila mo. Ang kumamot ah. Wala namang malakas na warning, rainfall warning sa Ilocos, di ba? Hindi, yung temang tama-tama lang. Oh, wala pa naman ako nakikita, mga idol. Alright, sa IFM, mga idol mong FM, yan ang ating iTrending kasama si Idol Papi Shanti.
99.5 Laoag.
For the Lord takes delight in His people. He crowns the humble with victory. I am Venus Raj, a beauty queen, youth advocate, and a servant of God. And I use my voice now to spread the word of God. Of course, with the help of MX3 Capsule, with proper